Hi guys, ito na po yung update sa aming backyard ngayong April twenty-two. So ayan sila, uh, habang pinapakain, biyaya naman at uh, masigla sila. Bagamat may mga yung dineliver sa atin, may tatlong may sipon. So naka-insulate, naka, ibig sabihin nakabukod sila dyan. So ayan, ginawa na rin namin, nagawa na rin namin yung aming ano, yung para sa breeding namin. Ito yung i-breed namin. Oh, kami. Ginawa ng sariling kulungan, nakabukod sila. So try namin padamihin at uh, sana nga dumami sila. Uh, yan yung ano. So yan yung isa. Lima lang yung pinalagay ko na ano, i-breed. Tapos uh, ito naman yung kanilang pugad. Biyaya at may itlog na naman. Ayan oh. So hindi naiipon kasi laging nabibili ng mga kapitbahay, inuulam ng mga kapitbahay. <laughs> Hindi naiipon, hindi nga makasapat, minsan kulang kulang pa. So ito yung ano, may breed, uh, may ano dito, upgraded na native. Ito yung gagamitin naming panglimlim o pangpisa dun sa mga itlog na aming i-breed kasi wala pa kaming incubator. So pag may incubator na, hindi na kailangan. Pero kaya bumili ako ng dalawang upgraded na native para sila yung magpisa doon sa mga itlog na ano namin. So yan lamang guys. Bye.